May mga nagsasabi na madalas nangyayari ang stroke tuwing naliligo. Pero may paglilinaw po dyan ng isang neurologist. Ang totoo raw, hindi mga naliligo, kundi yung mga bagong gising pa nga ang dapat bantayan. Yan ang pampagising na balita ni Yeda Pascual.
Madalas daw atakihin ang isang tao ng stroke habang naliligo. O bago matakot, alamin muna natin kung totoo nga ba ito. Ang stroke ay atake sa utak o brain attack. Nangyayari ito kapag na-interrupt o naputol ang pagdaloy ng dugo sa utak. May ilang paniniwala na madalas na i-stroke ang isang tao kapag naliligo. Ano kayang masasabi dyan ng neurologist?
Hindi naman siya talaga common sa pag naliligo. Stroke can happen anytime. Any activity you're doing, it can happen anytime. It's a brain attack. It's not statistically, al- alam mo, hindi siya, hindi siya significantly elevated, kumbaga, sa mga studies, no?
Ayon kay Doc, ang pinaka-common na stroke ay yung tinatawag na wake-up strokes o yung pagising sa umaga, inatake na. Isa sa kada limang taong na stroke o twenty percent ang nakakaranas nito. At ang mga prone sa wake-up strokes ay yung mga may obstructive sleep apnea o sleep disorder. Kadalasan, isang sign niyan ay yung paghilik tuwing natutulog. Bukod dyan, mas prone din atakihin ng stroke yung mga lalaki o di kaya nasa genes o lahi. Maaari rin kapag may hypertension, diabetes, mataas na kolesterol at smoker.
Tandaan, eighty percent of stroke can be prevented. Yung mga factors na sinabi ko, kapag meron ka nun, more likely, pwede kang ma-stroke. Kaya dapat makontrol mo itong mga risk factors na to. Awareness, so kung anong mga sakit ng katawan natin, kailangan magpa-check at makita kung may risk factors ba tayo.
Take note lang din na ang stroke walang pinipiling edad.
Minsan kasi twenty years old pa lang, meron ng matataas na B P, naka-maintenance na. May mga patients ako, thirties pa lang, baldado na. So it's so sad kasi akala mo at the peak of your health ka, okay ka, biglang, no, pwede pa to, pwede pa ako kumain ng mga ganito, pwede pa yan. Tapos, biglang stroke na agad, no? So may mga pabata ho ng pabata.
Kung may kaanak o pamilya ka na na-stroke, bilin ni Doc, be fast. Kapag nawala ng balanse, hindi nakakakita o naduduling, nakangiwi ang isang parte ng muka, hindi naiaangat ang braso at hindi makapagsalita ng maayos, isugod na agad ang pasyente sa emergency room.
Kaya huwag nyo nang lunasan sa bahay, punta agad sa ospital within an hour if possible. Kasi yung four and a half hours na meron kami to reverse the stroke, tumatakbo po yun. No, dapat ho, punta agad sa isang may C T scan na ospital.
Ika nga ni Doc, awareness is the key para ma-prevent ang stroke. Awareness sa mga risk factors at sa iyong katawan. Awareness na maaari itong mangyari kahit kanino, kahit saan, at kahit na anong edad. Mobile Journal Yeda Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.